Hey guys, what's up? What's up? Kasama ko si Fairwix! Ipapakita ko ang malulupit niyang builds. Tignan nyo to. AbramsX mga pre, tangke! Parang totoo! Oh my goodness! Sobrang swabe! Ito nga pala yung kaibigan ko. Ayos! Komportable mo po! <laughs> Mga pre, ito ba ang perfect na suspension? Wow! Ibang klase! At ang bilis nito! Tignan nyo, oh, baliwala yung mga humps! Tignan nyo galawan ng tank trucks. Grabe! Sobrang smooth! Sobrang pro mga pre! Ayos, pati hatch gumagana. Tignan nyo yung pagkakagawa sa baril. Angas, no? Actually, yung buong tangke nga eh. Mukhang totoo. Ito naman parang mukha, oh. <laughs> Ibang klase talaga. Ah, teka! Nag-teleport ah! Yung turret at barrel sobrang stable. Wow!
Helicopter, helicopter!
Masubukan nga ang i-drive to. Ako, siguradong hirap nito. Go, go, go! Oh! Hala! Grabe! Ano yun? Totoo ba to? Kita nyo mga pre? Parang lumulutang lang yung tangke dahil sa perfect suspension. Oh my goodness!
Damn!
Ah! Medyo mabigat iikot yung turret ha. Bakit kaya? Oh! What? Barrel, smooth naman. Eh, di pa siguro kasi ako sanay gamitin to, kaya hirap pa ako. Pero sobrang enjoy gamitin ito mga pre. Wow! Tignan nyo ang turret. Pagkaliko ko, yung turret, ganun pa din ang direksyon. Kailangan ko i-rotate din ang turret. Ayos ano. Grabe yung build, no? Pro na pro eh. At ito pa oh, military truck mga pre, angas! May switch dito sigurado. Ayos!
What?
Wow, grabe! Perfect din ang suspension, ibang klase! Tamang-tama sa lubak sa Maynila! <laughs>
NANI?
Uy, gumagalaw to. Ano to?
I'm in position.
Bah, ramp door mga pre, bumubukas! Oh, okay. Isasakay niya yung container. Oops, naglag ah. Pero angas, di ba? Yun, sarado na siya.
Wait a minute!
Pati pala tong mga to gumagana oh. Malamang pati ang pinto ng container. Ayos! Mga pre, marami pa ako ipapakitang builds ni Fairwix sa susunod. Sana nagustuhan nyo ang mga to. By the way, if you are not yet subscribed, please subscribe now and click the notification bell. Please like and share the video. Salamat sa panonood mga pre. Bye-bye!